Isang napakagandang hapon po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmer. So ngayong hapon, uh, share ko lang po sa inyo, no, ang ating ginagamit na uh, insecticide, fungicide at foliar na may sticker. So ngayong hapon mga kapwa ko ka-farmers, bago po tayo magpatuloy sa ating usapin, sa mga baguhan pa at hindi nakakilala sa akin at hindi pa nakapag-subscribe sa ating munting YouTube channel, ako po pala si Jezrel Palacio Carreon, uh, isa pang at uh, farmer hero na nakabase po dati do sa probinsya po ng Zamboanga del Sur, na sa ngayon ay lumipat po sa ibang lugar. So nasa part po tayo ng Maynila, sa may bandang Batangas po. So ngayong hapon mga kapwa ko ka-farmers, uh, ito share ko lang po sa inyo ang insecticide, fungicide at foliar at sticker na ating ginagamit para po sa patuloy na pag-recover po sa ating ampalaya. So ampalaya po ang ating applyan ngayon ng insecticide, fungicide at saka foliar, pati ang talong at saka yung bagong tanim natin dito. So ito na po mga kapwa ko ka-farmers ang bagong tanim natin, no? So maganda na pong tingnan. So ngayon mga ka-farmers, uh, unang-una uh, ipapakita ko sa inyo. Ito po ang ating Apsa eighty. Ang dosage po, ang dosage po nito kung knapsack sprayer ang ating gagamitin, share ko lang po sa inyo, three to five milliliters lang po. So kung drum mga kapwa ko ka-farmers, sapat na po ang uh, fifty milliliters kung drum. Kasi ang dosage niya three to five milliliters. Okay, so yun lang po, no, mga kapwa ko ka-farmers. forty to fifty milliliters pwede na po sa isang drum. Kung <laughs> knapsack sprayer, three to five milliliters lang. Then yung NutriPlant A G, uh, isang litro, isang drum. Okay, kung nasa knapsack sprayer naman, eighty milliliters po bawat drums. Sa ating Amistar, uh, share ko lang po sa inyo, ay ten milliliters lang po kung knapsack sprayer. Pag uh, drum, one hundred twenty milliliters. Ito naman ang alika natin, no? Medyo uh, may kalumaan na kasi yung tao natin na nag-mix ng insecticide, fungicide, iniwan niya sa balde tapos nabasa sa ulan, kaya nga medyo na-feed po ang kanyang pangalan. Pero ito po ang alika. So alika at saka Amistar, compatible din sila. Okay, so ang tamang dosage ko knapsack sprayer to three to five milliliters. Pag drum, pwede tayo maglagay dito ng sixty milliliters. Ito naman po ang ating Peters na nine forty-five fifteen. So napakataas po ang phosphorus, din maganda naman po ang kanyang uh, potassium. Then available ang uh, secondary nutrients kasi ang mga microelements. Okay. So ang dosage po niya kung uh, knapsack sprayer, forty grams hanggang sixty grams. Pag drum naman, pwede kalahating kilo sa isang drum. So kung meron kang isang kilong Peter sa halagang five hundred twenty, may dalawang drum na po kayo mga ka-farmers. So sa ngayong hapon, ito lang po ang may share ko sa inyo. Dalawang foliar, na NutriPlant A G at saka Peters, then tapos Apsa pang sticker. Then ito ang ating fungicide, ito naman ang ating Alika. So yung Alika at saka Amistar, pwede din siyang ihalo kung uh, compatible. Amistar at saka yung mga foliar, pwede din siyang ihalo kasi yun po ang ating uh, foliar na ginagamit kung wala lang ang problema ang mga dahon. So nakita naman natin na uh, kondisyon ng mga dahon sa recovery natin ampalaya. So pwede din silang isabay natin sa pagbomba yung foliar at saka fungicide kasi wala namang problema. So tingnan nyo mga ka-farmers, mga ka-viewers ang ating ampalaya. So yun po ang ating uh, ibomba ngayon, yung uh, combination na yon. So maganda po mga kapwa ko ka-farmers ang kalabasan nito. So sa inyong lahat, bago tayo magtapos, uh, mega shout out po. Okay, so bye bye.